Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakikita niyo po yung sa video po, ang ganyang paraan po ng pag-upo ay mahigpit pong ipinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung saan po ang iyong kaliwang kamay ay nasa likuran mo at nakasandal ka dito o nakasandig ka sa kaliwang kamay mo. Yan daw ay upo ng maghdubi alaihim, upo ng mga taong kinagagalitan ng Allah subhanahu wa ta'ala, kinasusuklaman niya, o upo na ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kung ganyan po na paraan ng pag-upo, yung dalawang kamay sa likuran, yan po ay wala pong pagbabawal sa bagay na yan. O kaya ay kanang kamay mo yung nasa likuran ay wala pong pagbabawal sa ganyan pong paraan ng pag-upo. Ang bawal po ay kung ang kaliwang kamay mo ay nasa likuran. Sabi nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la tajlis hakada fa inna hakada yajlisu alladhina yu'adzabun. Huwag ka daw umupo ng ganyang pag-upo dahil ganyan daw ang pag-upo ng mga taong pinarurusahan. So kasi ganyan daw yung upo ng mga Hudyo o upo ng mga taong nagyayabang. So naway napulutan natin ng aral. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.